Ka-farm, kapag ikaw ay masipag dito sa bundok o sa bukid, magkaroon ka talaga ng blessing. Galing sa ating tanim na halaman, tanim na prutas, tanim na gulay. So magkaroon ka ng blessing mga ka-farm o grasya. At higit sa lahat mga ka-farm, ang grasya na ito ay galing ito sa ating Poong Maykapal na nagbigay nito sa atin. Gaya ngayon ka-farm, nagkaroon ako ng kunting blessing na maaari kong mapagpirahan dahil maaari ko itong ibenta, maaari ko itong kainin, at maaari ko rin itong ipamigay sa mga taong nangangailangan. Ipakita ko sa inyo ang aking natanggap na blessing o grasya na galing sa ating tanim. So tara mga ka-farm. At ito ang sinabi ko ka-farm na nakuha ko na blessing at grasya. Oh. Ayan, di ba ka-farm? So, ito lang muna ang ipakita ko mga ka-farm. So, meron pa akong nakuha doon. Hindi ko pa na dinala dito. So, ito lang mga ka-farm muna ang aking ipakita sa inyo. Itong tatlong buhig ng saging ka-farm. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh, ayan ka-farm. Ito pa, oh. So, sakto na sa gulang ka-farm. At ito, oh, ito rin, oh. Oh, di ba? At ito ka-farm, pag aking bininta, magkaroon na ako ng kunting pera para pamili ng ibang kailangan sa aming bahay ka-farm. Ayan, ating saging ka-farm, oh. Oh. Oh.